Walang hiya naman mga bata ito. Ang hirap magkaanak ng kambal. Hindi na ako makaalis sa pwestong ito eh. Ah, sangkal na sangkal. Nagibik nang nagibik ang aking dibdib eh. Walang hiya. Ang hirap maging kambal ang anak. Hiwalay na ang aking dibdib eh. Magaling naman at nakakatulog na ang aking mga anak. Teka lang. Diyos ko. Ako hirap na hirap sa aking ano kalalagayan ito. Ah, lamog na lamog na ang aking sinapupunan sa mga batang ito eh. Tingnan mo naman. Tingnan niyo ang sangkal ko. Nasa liig na, daig pang goiter.